Mga idol, lagyan natin ko sin kuan ng kasag. Nanulo ako, kakabalik, kakaabot ko lang, halat manulo. Nagasan ko anay ini kaya amo na ako na sura. Adiyo. Tawag sini di sa kuan karasakas. Pero tawag namo sini karas-karas. Ayan. Madali lang ni lutuon kay ginalapuhan lang ini. Hindi na kailangan pag para pakalagaron pa sin tulo. Yo. Tulo ka bilog. Ang sobrado sa rice cooker. Adi may nakuha pa ako na lukon, oh. Isabay ko na yung paglapo, ang lukon. Palibutan ko lang ini mga idol sin asin. Dili ko na timplahan kasi mayo kay pagkalat-kalan ko lang ini siya. Dili man ini siya paano pwede sa bawon. Yan. Okay. Tapos isap na na. Okay na po mga idol. Paluto na ini naton ginlapuhan ng ano, karas-karas o, or ano, karasakas. Ayan o. Yay, payapa na naman. Takloban ta na kay para mahaon na siya. Okay na. Tara, kain na po tayo mga idol. Ay, sawsawan sa nakon kuan, karasakas. Karas-karas. Adiyo. Nakaon ka mo sa ni? Kitaon ta kung mataba. Yun. Ah, may sabi na mataba ngayon. Oh.
Mataba gayud man. Kasunod, kaya amin nila akong paluloon. Mas mataba ini kontra sa kasag. Itong dati ko na ginano, gin kaon. Hmm? Tagan matahom sini mga idol kay pati ang kuramoy niya may unod, oh. Hmm. Ayan oh, kulay pink. Aden lokon. Nadamuhan ko na akong luto kay kakuna ko na akong kabady makadi. Kay kanina ginagda ko. Sabi niya masunod la daw siya. Kaya gindamo-damuhan ko na akong luto. Wala man nagkadi. Aw solo ko yan pagkaon. Nagkaon na daw pa no siya. Ang kinagandahan la dili mga idol sa akong duty. Kay pag wara-wara kay sura, orang pambakal, pwede magkato sa bukana, mangilaw. Para saan eh? Nakalibre na naman sin sura. Hmm? Kuramoy pa lang. May laman na. May, may unod na. Ay ba? Kilala mo matawa mga idol kay ano siya? May bihod. Ano mga idol oh. Diba? Napakataba. Kaya madak mo lang niya unod.
Oh. Madakmol ni aligi. Sa kuramoy pa lang sigurado solve ka na gayod. Maunod. Hmm? Saan unod sa kuramoy? Yan po mga idol, maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung magustuhan nyo po, sana pakishare na lang po ng video na to mga idol. Salamat po.